Hello! Welcome to K J A Vlog.
Hello.
So ngayon, iba-vlog namin ngayon is about aircon.
Um, aircon.
Kasi ano uh, guys, uh, yan, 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 aircon. Mainit ngayon, di ba? So, dami kasing naglipa ng tipid tips na kesyo matipid raw yung ganito, matipid raw ganito pag ginagawa mo sa aircon. So, titignan natin kasi merong post doon na ano, pagka ikaw raw ay gumamit ng aircon tas sinamahan mo ng electric fan, mas matipid daw kasi mas nagsisirculate raw yung hangin. So, na mas mabilis raw mag-circulate, ma-distribute yung hangin dahil may tulong nga ng, ng fan. Ito, clip fan lang to guys ha. So, kaya proven na sobrang tipid niya sa kuryente. Hindi siya kagaya ng mga stand fan na, na conventional yung A C, A C na stand fan. Ito A C rin naman pero mas matipid yung ganito. So, ang kailangan ko lang yung para masukat yung consumption nila. Meron tayo ditong meter base. D I Y lang to. Medyo D I Y yan. Yan, meron dyan, mariread dyan. So, lahat ng isasaksak ko dito. So, isasaksak natin dito yung aircon and then yung clip fan. So, yan. Tapos, ano natin, gagamitin natin siya within five hours. five hours na gamitan. Ko-compare natin guys yung merong kasamang electric fan at saka A C at saka yung A C lang. Kung sino mas matipid sa kanila guys, di ba? Bali, ang catch daw, kailangan, ano ba, kami, madalas kami, twenty-five degrees lang yung pag A C lang yung gamit namin ha. A C, A C alone, twenty-five degrees sineset namin yan. So, automatic yan. Magpapatay bukas yung compressor. Pagka naglaro na siya sa twenty-five, pag na-reach niya yung twenty-five degrees, mamamatay siya, ganun. Ita-timer ko na lang ng five hours. And then, pagka may help daw po ng uh, fan, clip fan or any fan, ano siya, i-set nyo lang ng mga twenty-eight, twenty-seven. Depende kung okay na sa inyo yung lamig ng buga ng electric fan. So, ngayon, umpisa na natin guys. I-ayusin ko na to, ipa-plug ko na yung mga kailangan i-plug. Okay? So, ito na guys, uh, yung meter base natin, may reading siya na zero six seven. So, zero point six lang siya. Ginagamit ko talaga siya para at least malaman ko kung ano actual consumption ng, ng mga ginagamit namin appliances. So, sasaksak lang natin siya dito. Ayan. Diba? Ayan. Then, ang gagawin natin is yung A C. Ito yung A C.
Yan. Unplug muna natin. Yan. Unplug natin. A C. And then yung clip fan. Clip fan. So dalawa sila. A C with clip fan ngayon. Ayan yung reading. Tapos i-plug na natin. Ayan. Diba nung pinlug ko umikot, ibig sabihin, talagang dito siya nakakabit. Nag-ano na rin yung ano, yung A C tumunog na. So, set na natin siya ng naka-on na. Oh, ayan. So, twenty-five degrees. Ito yung settings ng ano natin, guys. A C, ang gamit natin A U X na one horsepower. So, naka-mid yung fan. Naka twenty-five degrees yung cool niya. So, feeling niya. thirty-two degrees ngayon yung ano. So, ang gagawin natin, gagawin natin twenty-eight lang. Ayan, twenty-eight. Tapos, swing natin, swing. Ayan. Ayan. So, naka thirty-two. thirty-two yung feeding niya. twenty-eight yung nakaset. Tapos, i-timer natin siya ng five hours na natin para ano. Timer. point five. Para kung saan siya mamamatay within five hours. Ayan. So, naka, ano na, naka-activate na yung off. So, ayan. Tignan natin kung kakayanin. Kung hindi kakayanin, malamig para sa amin, gawin natin twenty-nine or thirty. Kasi kung kaya na namin yun. So, tignan natin kung kaya talaga makatipid. So, okay na to. Bukas, check natin kung nakailang consumption siya. Ito yung ano ha. sixty-seven point seven. Ayan o. Nagbi-blink na yung ilaw. Ibig sabihin may kumukonsumo at may dumadaan. So, ayan guys. Tignan natin na kung yung feeding niya. Ayan, lumalamig na. thirty-one na. Okay, balikan natin bukas. Bye-bye. Update guys, ginawa na lang namin na ginawa namin thirty. thirty yung settings. Kasi malamig naman din siya. Pero depende sa inyo yun ha. Pero sasampalin ko lang kung kaya namin ng thirty na may fan. Kung malamig na. Malamig naman siya.
Tingnan natin ha. So ito na guys, yung tapos yung five hours na ano. So naging sixty-eight point nine yung reading natin. So parang ano, sixty-eight point nine, nasa one point two kilowatt yun na consume niya within five hours of usage na merong fan at saka air A C. So yun. Kung eleven kilowatt per eleven pesos per kilowatt, papatak siya ng mga thirteen pesos ayun na consume. So mamaya testing naman natin pag uh, ano, maaga pa kasi pag matutulog kami. Dapat dapat kasi ano, same yung ano, diba, same yung oras para at least parehas na malamig nung time na yun, diba? Baka kasi pag kinompare kasi natin na tanghaling tapat sa gabi, magkaiba consumption nun kasi iba yung init nung na pinapalamig ng aircon. So mamaya tatry natin. Ito yung reading after ng five hours. Nakaset, uh, sinet namin siya guys ng twenty-eight degrees na may fan. Okay naman, tolerable siguro. Pero kung gusto nyo medyo may kagat talaga yung lamig, siguro twenty-seven degrees pwede na. So mamaya itatry ko naman yung A C only. Ilalagay ko sa twenty-five degrees and then ko-compare natin kung sino ang mas matipid at sino ang mas magastos sa consumption. Okay guys. Hello guys, dito na tayo sa last part ng ating vlog. Uh, ito na yung, uh, di ba nung una tinry natin may electric fan tapos may kasamang aircon. So umabot ng around thirteen pesos, mga ganun. Pagka eleven per kilowatt, five hours of usage. So ito naman, pakita ko lang sa inyo. So, ito uli yung reading natin guys. Ayan. So sixty-eight point nine. So ito, papatayin ko na to electric fan since na hindi na natin gagamitin. Siset natin ng five hours. Okay. Then, yan, okay. Hugutin. Okay, hugutin. Tapos, turn on na natin ang A C. So, naka-preset na siya into twenty-five degrees Celsius. Tapos, ang room temperature ngayon is about thirty-three. Swing natin. Yan. Na-on na natin.
Same aircon, same yung oras natin gabi. Gabi tayo nag-aircon pag natutulog. So, then pagka after ng five hours, set natin ng five hours. Timer. Then, one, two, three, four, five hours. Tapos, set timer. Ayan, may nakalagay na off. Ano. So, yun guys, balikan ko kayo tomorrow pagising namin kung ayan o. Gumagana na siya kasi nagbi-blink na yan. Sabihin gumagana na. Tignan natin, malalaman natin bukas kung ano ba mas matipid, twenty-five degrees na walang fan or twenty-eight degrees na merong fan. Pero yun nga, ang comment ko lang sa twenty-eight degrees Celsius, kahit may fan na siya, medyo hindi ganun ka ano, kalamig. Siguro mga twenty-seven, gawin twenty-seven. Pero tignan natin kung malaking difference kasi, or magbibigay rin ako ng ano, kung ano yung sasuggest ko sa inyo, kung mag twenty-five degrees na lang ba kayo or maganda yung may fan, di ba? Malalaman natin yan bukas. So, kita-kits na lang. O, cut ko muna yung video. Bye-bye. Ito na guys. Ah, the moment of truth. Kakatapos ko na mag-almusal. So, moment of truth. Ito po yung kinalabasan ng reading, seventy point five. seventy point five. So, ilan siya nung nakaraan? Uh, dito na guys. Ah, moment of truth. So, nag-end tayo ng reading ng seventy point five. Kung natatandaan nyo, yung last reading is sixty-eight point nine. So, calculate natin para makita nyo. seventy yung present, point five minus sixty-eight point nine. Yun. one point six siya pumapatak yun na konsumo niya. So, ita-times natin sa, let's say, eleven pesos per kilowatt. So, nasa seventeen point six pesos siya pag naka twenty-five degrees. seventeen point six, five hours of usage. Pero alam ko nasa twelve ngayon eh, no? twelve. So, naalala nyo yung isang video, yung sa nakaraan, yung may fan, twenty-eight degrees. Nasa ano lang siya, um, thirteen something, thirteen pesos. So, a difference of ano, four pesos. Mga ganun, four pesos difference. Pero kung ang, ang purpose kasi ng video na to para malaman kung ano nga ba ang mas matipid, So, malinaw na malinaw, mas matipid po yung A C plus electric fan na mas mababa yung temperature. So, mas ma
Di, yung ano lang, ganyang electric fan lang.
mat matagal yan pag electric fan lang, putik. Ayan ang maganda. So, napatunayan natin na A C alone tas higher temperature, ano siya, um, tawag nito, mas makonsumo siya kaysa dun sa A C na lower temperature plus may fan. Clip fan ha, kasi pag ginamit nyo yung mga standard na electric fan natin, ang medyo malalakas sa konsumo yun. Itong clip fan nasa fifteen to twenty watts lang kasi to. So makakatipid talaga kayo. So ang ano ko lang doon, ang comment ko lang doon sa twenty-eight degrees, malamig naman siya, kaya lang siguro mas better kung gagawin twenty-seven. So yung thirteen baka maging fourteen pesos na yun. So mas matipid pa rin siya. So yan lang guys, dito nagtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood. So subscribe naman kayo sa aming channel. Hit the notification bell para updated kayo every time na mag-upload tayo ng panibagong video. Thank you and goodbye. See you for the next one. Bye-bye.